Hello, good morning, good morning, good morning. Ano, ayan oh. Tayo papunta ng ano, ng ating gulayan at tayo magpapapitas ng tawag dito, talong, mga gulay. Ayan oh. Nandun si Kamami at gusto magpitas ng talong. Doon sa kita, dala natin ating ang tricycle ng ating anak at tayo magkakarga ng ating mga talong. Ha? Nandun na sila, namimitas. Tamang-tama. Tamang-tama sa kanilang kuwan. Yan si Kamami oh. Ang gandang-gandang babae. Gandang-gandang babae. Kaway-kaway dyan, magandang babae. Ah, kimbot-kimbot pa oh. Ha? Kita nyo ha? Yung mga chicks oh. Ha? Okay ha? Okay. Sagot na tayo doon. At ayan na nga po. Ha? At ayan na nga po. Tayo lalabas ng ating gate. At naghihintay si Kamami para magsara ng gate. Oh, sige. Sige. Sige ha. Ayan oh. Palabas na kami ha. Kita na tayo dun sa ating... Kita na tayo. May natawag pa. Okay na. Ah, sige oh. Ah, mami ano, sige na. Ah. Bye. Ayan nga. Nakarating at ayan nga. Nakarating na tayo sa ating pitasan. Ayan oh. Nagkakarga na sila ng talong. Yan ang ating talong ngayon. Wow, kaganda. Wow. Tay! Tana! AgroShield. Ayan o. Ating paputi. Ngayon.
Ano, Tinita? Anong masasabi mo sa talong natin ngayon?
Madami.
Maganda?
Ganda rin, 5 sako siguro. 5.
Lima sako.
O kaya 6.
Oh, laki oh. Ang galing malaki oh. Yeah.
Siguro, nakaligtaan.
Oh, ari pananaim.
Ayan.
Maganda pa, ari maganda sili. Kaya natatanong ko ako sa natin maganda din nilang eh. Magaganda rin sili.
Hello, Ini.
Ibang klase.
Yan. O mama, sili. Mama.
Yes.
Oh.
Ganito na sili.
Teka, teka. Sa baba, ma. Ito malagay.
Dini, sa ilalim, dini.
Ha? Ito muna.
Yan o, yung patula.
Oh.
Papa, kunin mo yung patula.
Tama, ba mo ako kayo naman rin.
Hindi nga, mamaya.
Pupunta ako doon sa ano.
Ay, sila.
Tignan ko rin dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ating ibulas-las kaya iba? Tatanggalin ko yung upuan.
Hindi oh, ay, ari, hindi naman mas madami ari na lang, tapos na yan.
Tapos na ba kayo? Ah, ito na laang. Ay pala naman. At di na ibulas-las. Ay, di, tatanggalin ko yung upuan para lumuwag. Ay, hindi na nga. Huwag na.
Hindi baka yan kay ilan din yan na ito. Hindi ka nagatay da.
Dito ako.
Ito lang ang last.
Na lang ito.
Ilang lagi. Baka sa isang araw, marami-rami.
Sa Lunes. No. Walang kaanong mga sira.
Wala.
Tinanggal na yung kwan ha? Yung gaya dati. Oh. Dalawang palitan talong. Bukas pahinga lahat. Ha? Pahinga lahat bukas.
Oo.
Ano gagawin natin ngayon?
Babalag na lang kami dalawa.
Babalag.
Oo.
Saka maghagting.
May spray.
Mag-spray.
Hmm.
No? Dahil bukas, wala lahat trabaho, ano?
Oo.
Ha?
Oo.
Bukas pahinga lahat. Tapos Lunes na uli, ano?
Hmm.
Mamumuti tayo sa umaga sa Lunes. Ha?
Ah.
Maraming maputi kayo sa Lunes? Kalkula mo.
Meron din. Meron.
Ha?
Meron rin.
I-spray mo ito mamaya, ha?
Ah. Meron.
Yung kalkula mong abot na Lunes, ay yung medyo maedad sa Lunes. Eh. Yung dati, oh. Aba. Ha! Talaga.
Ano ba rin?
Ha?
Patubigan mo pa yan? Oo, siyempre.
Aba! Ay.
Pag hindi mo patubigan, kailangan ng tubig yung iba ay gauhay.
<laughs> Hindi. Yan ay pagka yan tungo na, yan tutungo na lahat, tungo na lahat. Walang tubig.
Pwede pa nga basa-basain mo yan.
Oo.
Pag tungo na, eh,
Oo. Wala na tubig pag tungo na, wala nang tubig yan.
pag harvest ay basa-basain ng konti para bigat ang palay.
<laughs>
Shit ba yan?
Sa bukot. Okay, oh. Okay, so alright. Ganda ng ating mga bagong sili, talong. Saan tayo dito makabawi? Ito dito, ano gagawin natin dito?
Yung ano natin yan, lasada natin ng plastic yan.
Laltagan ng plastic, mamaya.
Sayang ang ano eh, yung punla.
Ha? Ha?
Sayang yung tirang punla.
Ay, dito mo ipunla yung aking kwan.
Bell pepper.
Yung bagong bill paper na dalawa, yung dalawa kong dala. Magkaiba yun, ha? Pero ubusin mo muna sa isang linyada yung isa, tapos isunod mo yung isa. Sa isang linyada lang sila, ha? Nandun. Ano? Ubusin. Ayos, very good. Kahit siguro, ari, sa unang, hindi sa may tabing ari, pwede na ano. Wala nang palay, mawawala ng palay. Ang ganda ng ating sili, oh. Ito yung ating sili. Haba-haba na naman yan, oh. Kamatisan. Yan, oh. Ito yung kamatisan. Talaga masisiyahan. Kamatis. Yan, oh. Ang ganda ng ating kamatis. Ay, itong sasalitan dito itong mga talon na wala. No, marami pa tayong punla doon, ano?
Dami pa.
Sige. Yung sa talon na wala, no. Salit. Ang ganda ng bulaklak, oh. Ang ganda ng bigay na rin yung talong na rin, ano. Kung hindi pa natin napatay ngayon talaga yung haba ng ating <laughs> tagal ng buhay, oh.
Tagal na eh, tagal ng buhay niya eh.
Yeah. Okay, so alright na. Bueno. Dito tayo mas marami sa una, ha. Dalawa lang sa uli. Lagay mo isa sa ilalim yung maliliit na ganito, yung maliit.
Pa, pipino? May Eden?
Ha?
Meron?
Lagay ang pipino siya.
Ay, malay ko sa iyo.
Hindi mo meron. Tignan ko lang ang ating isang ano din eh. Talaga. Yung ating silihan ito. Kamatis ang bago. Mga bago yan. Sige. Kamatis. Yung ating talong. Galing. Hindi pare-pares. May okra. Ating okra yan, oh. Sili natin. Naghihinugan na ating sili. Malapit na sila maghinugan. Ano? Ay, tingnan natin dito ang okra. Ikot tayo. Tingnan natin ating okra. Ang itsura, madamo. Ano? Malago ang ating okra. Nagkaroon lahat ng ano, dahon. Wala pa bulaklak. Pero meron na siyang buko-buko. Oh. May buko, may ano na, oh. May magkano ng bulaklak ng okra. Next week ito. Sure ball yan. Isang araw. Marami na ito, oh. May bulaklak na, may ano na, oh. Oh. Yan na bulaklak na ate okra, oh. Diba? Sus. Bunga ng kasunod dito. Ano, may mga buto na. May mga butol-butol na. Bunga na. Next week ito. Putihan na. Galing. Ayos. Very good. Ate okra. Yan, oh. Diba? Ano, mahaba. Oh, umpisa. Oh, ha? Oh. Ha? Kita nyo? Nahirapan sila dyan. Okay. Very good. Very good tayo. Sige. Dito naman tayo sa kabila. Talong inspection natin kung ayos ang kuha. Talong. Ayos. Una lahat. Madami. Oh. Ay, oh.
Pasada pa na isa pa. Talagang kuwan. Mapait laang eh, pero hindi na lalaki. Hindi kulang sa taba. Hindi na taba. It's very good. Madami kayo nakuha puti. Artem. Marami nakuha puti. Marami nakuha puti.
Eh, naghalo-halo na yan doon.
Ay, hindi nga. Ibig sabihin marami din nakuha puti.
Ano
Sige. Okay. Okay. Alright. Tayo, ano sapal, dadala mo sa atin ha, sa manok ha. Ano mama?
Dalawa na lang pala yung sigaw.
Wala tayo pipino. Hindi mo, ano yan?
Ang dami doon sa kabila.
Broktot.
Ang dami doon sa kabila.
Sa kabila.
Doon sa kabilang side. Doon.
Ano, tingnan, kita mo?
Hindi, wala dyan.
Sa kabila side.
Doon.
Ayun, sige.
Para yung mga buko.
Dali iba mama, itatira natin, gagawin natin pipino juice.
Saka hindi. Yung nari sa mga dadating.
Oo nga, handa sa mga dadating. Dahil wala tayong dadating. Ating mga buwisita. Mga buwisitang pandangal. Inom mo lang ikaw ng sting bang.
Ano? Pa.
Oo. At tayo may meeting. Tayong apat.
Nida, Nida!
Hindi pa na. Mama, lagay yan.
Ang tinapay!
Dami nating sting. Okay. Okay. Tingnan nyo doon. Tatanim yung ano. Okay. Yeah.
Ay, saan na rin sa plastic?
Oo.
Tapos na tayo abulo lahat, ano? Spray ka na lang, ano? Paki-spray lang na lahat ng talong, ano? Ha? Hmm. Teka. Tan arte, palaki na rin pipino. Ay, tan lang sinabi mo na sa kanila.
Ang.
Hanggang ngayon lang tayo.
Oh.
Bukas wala na. Bukas. Sa Lunes na lang uli, ha? Ale.
Tapos na?
Si Nida,
Ba't na rin hinog na?
Mauwi na rin.
uwi na rin. Wala mo na.
Hindi.
Sumama kasi akin magkabandel.
Tapos sa kay Nida anay.
Tapos na ang gamasin ni Nida yata.
Kay Masin ni Nida?
Tapos na kayo yung gamasin din eh.
Di pa.
Tingnan nyo. Hindi pa.
Ano sabi ng dalawang kabandel?
Si.
Hmm. Ay di, magamas ka na lang.
Pwede.
Ha, tapos mo na ang gamasin, ano?
Yun.
Ha?
Oh.
Isa mo na rin, arte kay Google, aking, ano, Diyos yan.
Para isang araw mo ngayon.
Tapusin mo na ngayon ang maghapon, ano?
Nanlaki na pala itong pipino mo.
Ate, oh, Lunes na lang.
Yan na lang na, yan.
Paano, magbabandel lang siya sa Lunes?
Bakit? May ano ka sa Lunes? Ah, may tao ka ah.
Hindi, magpapapita sa Lunes ng maaga.
Aba, ewan ko sa iyo kung maintindi mo.
Bakit?
Sasama pa rin.
Sus.
Aba, magpapapita sa Lunes ng maaga.
Ba't Lunes? Martes!
Isasama pa rin tiyaw ito, hinog.
Ala, lumama sa Martes na baka hindi maintindi.
Bakit hindi maintindi? Ay sila palis na, pasaan ka pa?
Ay, kung magpasama yung mga papuntang palayo.
Sino pala ay bakit dito ka tutulog? Hindi man dito tutulog.
Dito, dito tutulog mama, dito, maniwala ka sa akin.
Ako.
Dito.
Ewan, bahala ka.
Hmm.
Ang araw ngayon.
Kaya Lunes, Martes di-deliver lang natin.
Biyernes.
Lunes, magpapapitas na Lunes. Ale.
Eh, bahala ka.
Dalawang araw yan eh.
Bahala ka.
Hmm. Papatas tayo Lunes, papabandel, diretsong bandel.
Pag meron tayo, basta pag meron, si.
Diretsong bandel. Ano? Ha? Sa Lunes, maagang magpipitas alas 6 pa para magawa ang tao ko.
Maaga nang, para kay maaga rin makapahipahinga man.
Ano? Ha? Artem? Sa Lunes maaga ha, para kasi may tao din ako eh. Dahil kung ano, pati ano ko rin maaga.
Oo, hanggang puti la ah.
O, hanggang puti lang kayo. Ano?
Hanggang puti la ah.
Ha? Diretsong bandel doon sa bahay. Ano? Doon ako kayo bibigyan ng kwan. Hanggang bandel at puti.
Yan, nag-uwi na siguro.
Hmm?
Sino?
Yan.
Bakit?
Umuwi na yun.
Hindi. Bakit?
Umuwi na.
Umuwi na yun.
Magpitas lang ay wala namang
Oo.
Wala na magagawin na nga
trabaho.
Oo.
eh. Ano nga naman?
Oo.
Oo nga.
Sige.
Sige.
Sabi ko mag-uwi ka na.
Okay. Sige ha. Sige, Nida ha.
Ay, wating usapan eh.
Nida. Ayos tayo yung usapan ninyo, ate. Sige. Ay, Tano! Tano! Ay, huwag mo kalilimutan sprayin lahat ng talong. Huwag mo kalilimutan sprayin ang talong.
Okay. Okay. Okay, alright. Talaga naman. Dami naman natin. Hawa ng Diyos yan, oh. <laughs> Tsunami Walk. <laughs> Majorette. <laughs> Oh. Yan ang majorette. Aber, tira natin sa Tsunami Walk. Aber. Aber.
Paraan tsunami ho.
Aber. Ay, siya dyan, no? <laughs> Okay.
Kaya, kaya. Sige si Papa.
Eh, ilan tayo? Ay, miski na. Basta mahalaga ay kay nasa akin.
Kapain lang ba?
<laughs> Ay, normal daw naman eh. <laughs> Eh, ito. Tsi, makita ninyo yan. Ang kaganda ng ating hardin, oh. Tuwid. Ha! Diretsong diretso. Talaga naman. Galing ng kanilang ginawa. Very good na very good. Ay, ito ko naman ang plat. Tuwid na tuwid yan. Tuwid, oh. Talagang mapapawaw ka eh. Pagpasok mo po lang sa hardin ni Papa D, oh. Okay, tama.
Dapat ang nagkukunting na pala ng dahon.